Tingnan mo yung misis ko kung gaano kasuporta sa akin, mga kapatid, no? Grabe. Kasi 50th golden anniversary natin, 'di ba, mga kapatid? Yan. Yung misis ko, meron siyang sariling printing machine. Yan, siyang operating system. Ito yung sample, Xerox. Yan, mamimigay tayo ng sticker. Salamat po sa sponsor. Sponsor yan, sa asawa ko. Ito, to, yan. Piprint siya ng ating sticker para ipamigay sa inyo, mga mahal kong kapatid. Grabe. Sana lahat ng asawa ganito, suportado sa kapatirang alphakapparho, no? Yan. Ayun, oh. Ganda nung tiga-layout ko. Hindi na natin kakatong video, tuloy-tuloy ito hanggang makita yung printing machine. Ay, yung pag-print pala. Diba? Application yan, ma'am?
Canva.
Ah, Canva. Ayun. Tagal lumabas. Excited na ako makita. Ayun, no? Yung misis mong suportado sa mga pinagagawa mo sa buhay. Oh, payon na. Narinig ko na. Oh, payon na siya. Kinakain na siya. At ito na ang magiging resulta. Dapat bumili tayo ng pangkating na bilog, ma'am. Ayan, abangan natin dito, syempre. Uy, ang ganda. Ang ganda ng imprenta, oh. Malinis. Di ba? Grabe, sana all mabiyayaan ng sticker. Kasi hindi mabiyayaan ng frat shirt. Di ba? Ito na, oh. Finished product. Uy, uy, sana all. Ang ganda-ganda. Ganda na ito, mga kapatid, solid. Yun nga lang, ang di ko lang alam nito, pag ginupit. Gugupitin pa pala ito, mami, ano? Kailangan pagupitin ng pabilog. Ayun lang, mahirap. Wala tayong panggupit. Ito siya, oh. Tatlo na, oh. Sheesh, sana all. Ilan to? 3, 6, 9, 12. 12 pala sa isang page. Ayun pa, nagpiprint pa yung isa. Di ba? Ito, oh. Ilang katao na mabibigyan yan? Mga siguro 3, 6, 9, 12, 24, mga 48 siguro. 48 katao. Tigi-isa. Pero Acro Vloggers, exclusive sa mga kapatid ko nagba-vlog, no? Long live, long live.